Ako, siya po yung kausap natin about sa deed of sale po.
Ay, brother.
Asawa ko po.
Ah, okay. Tayo.
Afternoon po, anak ko po. Ay, mga idol po eh.
Sino?
Mama ko po siya. Yung asawa ko po.
Parang magkasing...
Yung apo niyo Ah, nasa site.
Let's go. Let's go. Brother, halika.
Sir.
Oh, brother. Si Asek, andyan. Punta kami kay Executive Director. Halika kayo, halika kayo. Punta kami kay Executive Director.
Okay.
Hello, brother. Boss, Director. Pareho tayo, magkakulay tayo.
Ito ba? Ito ba ang number ano? Number three.
Oo.
<laughs> Yes, sir.
Kamusta?
Okay naman, sir. Sir, upo, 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 upo kayo.
Sure. Ah, gusto ni Director, nakaupo tayo.
Oo.
Siya ang Executive Director ng
Kuya.
Upo ka sa upo kayo.
L T O.
Hi, sir. Nice meeting you po.
Hello po. Nice meeting you po.
Taga Isabela, Region two.
Sir, okay lang to ka? Dito kayo.
Mm.
Mm-hmm. Upo kayo, ma'am. Upo kayo.
Pang may
Diyan ka na po, tayo sabi na.
Okay. Sasabihin ko sa inyo, ha, hindi ko trabaho ito, ha. Hindi, in-explain ko, Director, baka sabihin nila, bakit si Congressman Bosita mabuti pa siya, natulong sa ganito. Eh, yung iba naming congressman, hindi. Hindi ito trabaho ng congressman. May advocacy lang tayo. At pag may problema, hindi naman ako si Superman, idinudulog natin kay Director. Pag naman nandiyan si Asek, kay Asek, kung sino available. Director, ito may biniling sasakyan, four-wheel. Nagkaroon sila ng agreement with the former owner na sila na ang magtutuloy ng bayad. Noong mabayaran nila yung hulog, fully paid, pumunta sila sa P S Bank, kiniklaim yung C R.
Mm.
Ang ginawa ng P S Bank, in-advisean sila. Ito yung form, i-comply ninyo. S P A, no?
Opo.
Nung na-comply nila, notarize, i-release ng bank yung Certificate of Registration. So, sa parte ng bangko at ng first owner, settled na sila. Nung nilalakad nila yung transfer of ownership, siyempre dumaan sa H P G.
Ah, R M D po muna, Registry of Deeds.
Okay, sige.
Opo.
Tama. Okay na kayo doon.
Opo, sure po.
Registry of Deeds. Pero doon sa H P G, dumaan kayo.
Opo, nung instructed po ng L T O after i-inspect yung papers.
Yes. Mm. In-inspect ng L T O, in-advisean kayo na kailangan mayroong H P G clearance.
Clearance.
So, nag-secure sila ng H P G clearance, cleared. Walang complaint, hindi stolen, whatever.
Mm.
Klaro, ano?
Up.
Nung pagpunta nila sa L T O, ang hinahanapan kayo ng yung, yung para bang yung standard form ng deed of sale.
Deed of absolute sale.
Absolute
Mm. Ngayon, eto ang problema. Kung titingnan natin yung documents, legally acquired nila yung unit. At gusto nilang mag-comply, mag-comply. Hinahanap nyo yung dating may-ari.
Opo.
Hindi na ninyo makita.
Ang problema po kasi, nung pinapirma niya ako ng S P A para sa bangko, last year po yun eh, parang summer, sabi niya, siguraduhin mo na okay na yan kasi nakaalis na yung asawa ko nung December. That's last last year.
Ah,
Pasunod na ako ngayong November or October if I'm not mistaken.
hindi, in, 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 other, in other words,
Na.
Wala na po.
wala yung, yung registered owner.
Wala na po eh. Mm-mm. Opo.
Ngayon, mag-i-expire yung rehistro ng sasakyan. Kailan?
Yung, eh, yung rehistro po sa September, pero ito pong H P G, expired na.
Hindi, wag na natin palaki ng kwento.
Mm-mm.
Kasi legal, legally acquired naman at wala yung, wala yung registered owner.
Mm.
Yung former.
Opo, wala.
Gusto niya lakarin yung transfer of ownership.
Nasaan yung deed of sale? Ano bang transfer?
Ipakita natin.
Ito po yung...
Kompletong requirements niya except yung absolute deed of sale, no? Hindi ito sa inyo.
Opo, andyan yata. Ito yata siya.
Saan L T O kayo initially nag...
La Loma po.
Lalo?
Yung sa ilalim po ng Skyway.
Expressway, Skyway.
So, hindi naman marirelease ng bangko siyempre ang C R kung hindi fully paid.
Opo.
At hindi nila i-release yung C R kung wala silang authority from the registered owner. Ano? Yun yung sinasabi mong S P A.
Opo. Opo.
Okay na.
Hmm, see?
The best talaga si
Ito ang advantage kasi pag ang nakapwesto, abogado.
Pero kung hindi ka abogado, baka bahala ka sa buhay mo. <laughs> Ano, partner, no?
Hindi naman.
Ay, hindi. Hindi na naman din i-discriminate yung hindi lawyer. Kasi ang purpose lang naman ng documents, kaya nire-require kayo para ma-transfer legally eh.
Okay.
Na walang sabit.
Nasaan yung sasakyan? Dala niyo ba?
Coding po.
Coding.
Taga saan po kayo?
Kami po sa Bulacan po kami umuwi sa San Jose.
Eh bakit sa La Loma pa kayo nagpunta?
Yung ano po, yung original C, ano, C R ba yun?
Taga N C R.
Opo, doon daw po talaga pupuntahan.
N C R. Yun ang isa pang problema, no?
Hmm, sabi din sabi din nila.
Ang alam nila, ang alam ng katulad mo, dahil yan ay yung initial registration sa N C R, kaya ka pumunta doon.
Opo.
Yun po yung sabi sa amin, doon daw po.
Ganun po yung tinuro po, eh.
Yun ang mali kasi doon. Paano kung taga Davao ka?
Di po totoo yun.
No? Kasi kung, kung taga Cotabato City ka, pupunta ka pa ng Manila.
Mm.
Gets nyo?
Eroplano pa.
Opo.
Opo, opo.
Walang ganong polisiya ang L T O. Ang importante, legal at kumpleto ang documents. Simple. Oh. Diba? So, I think,
Okay na. Che?
yan.
Oo, thank you po.
Saan niyo po gusto mag-trans mag-process ngayon?
Siyempre, kung ako magsasuggest, Bulacan, taga roon ka eh.
Opo.
No?
Pwede po sa Zabarte. Yun po yung alam namin na, ano, yung sa Novaliches po. Kasi dati po kami taga Novaliches. Hindi ko pa po alam yung sa L T O Bulacan.
Ah, hindi. Pero nagpunta ka na ng Lalo. Wigo ba to?
Opo.
Hindi ba Vios to?
Wigo po.
Domingo po.
Ah, okay. Tawag mo yung La Loma.
Registration?
Hindi, kasi nakita na nila yung H P G eh.
Opo.
Nakita na nila dati. So kahit expired na to, ituloy na nila.
Sige ma'am, ako bahala sa'yo, ma'am.
Kasi nagawa na nila eh.
Opo.
Ano yun po? Sige, boss.
Ang sinasa- ang sinasabi nila kasi hindi, totoo naman, hindi deed of sale yung title. Deed of assignment.
Mm.
Di ba?
Mm. For the sanction of mortgage.
Pero meron yan, ang intent of the parties is to sell eh.
To sell, yeah.
So pwede na yan.
Body, yeah.
Tsaka nung in S P A, kinuha niya pa yung siya pa ang kumuha dun sa ano. Tawagan mo na lang si Beng.
Sige. Sige. Opo. Sige.
Ha? So kailan sila pupunta? Eh, na-inspect na yung vehicle eh. So may inspection na lahat. Baka pwede na silang pumunta ngayon doon eh.
Diretso. Sige po.
Tanggal. O, tanong mo si Beng. Okay na.
So, okay.
Basta kay Cong Bosita, lahat ng problema.
Solve ka na.
Napakabilis talaga.
<laughs>
Base.
Okay.
Kakampi ito, basta tama.
Oo.
Oo. Kaya lang ako sumasama para ma-explain.
Check.
Kasi sometimes, hindi mo ma-explain ng maayos, mag-i-evaluate pa siya.
Tsaka, tsaka ano, maganda pagkasama niyo si Cong.
Diba?
Na-solve na yung problema niyo, may pangmerienda pa kayo. <laughs>
Dapat siya ang pag-problema.
Eto ha.
Mapapakunot na tuloy.
Ikwento ko sa inyo, maikli. Na biktima ng revocation ng license, kamag-anak niya. Taga Isabela Guerrero.
Guillermo, Guillermo.
Nabibiktima rin.
Guillermo.
Oo.
Kamag-anak niya, Guillermo ang sa mother side niya, Guillermo.
Mm.
Yung nabiktima ng revocation, Guillermo. Taga Isabela. Yung driver ng bus, taga Isabela. Kaya sabi ko, brother, one hundred percent magkamag-anak. Pero irrelevant naman yung nabanggit ko.
Siyempre.
Irrelevant sa issue. Ang nakakatawa lang, pati kamag-anak niya na biktima rin.
<laughs> Walang si-, walang sinasanto
Di ba?
Wala sinasabi.
yung, yung
Walang sinasanto yung kapalpakan. No? Mm-mm.
Opo.
Oo, kaya anyway, sa kanya naman, without bias, kahit naman sino.
Mm.
Kaya lang sinasamahan ko, may mas mabilis para ma-explain.
Mm.
Yun na nga po.
Oh, and uh, katulad nga nabanggit ko sa inyo, kaya naka-video tayo, parang nagle-lecture din tayo sa iba nating mga kababayan para kung may problema na kapareho nung sa'yo, alam nila may solusyon, pati yung sa'yo.
Opo. Opo.
And uh, baka naniniwala kayo sa iba, hindi ko ginagawang hanap buhay ang YouTube and Facebook. Kasi kung ang intention ko ay gawing hanap buhay ang YouTube and Facebook, ipagbabawal ko sa iba ang gumamit ng video. So, public awareness lang ito. Okay?
Pwede po ako magtanong?
Yes.
Tama po ba yung, kasi bago ako nagpunta sa L T O, nagbasa-basa.
May bayad na yan.
Iba na yan.
<laughs> Hindi po, nagbasa-basa po talaga ako ng guidelines doon.
<laughs>
Tama ba ako o baka na-miss out ko lang? Wala sa guidelines yung anong gagawin mo pag inassume mo sa tao yung sasakyan? Kasi wala po ako nabasa.
Wala po. Kasi yung pag-assume na yan, kailangan nga daw, da, kailangan po dapat yan may approval yung bangko, legally speaking.
Tama.
Hmm.
So, da, kaya po kayo ni-require ni bangko ng S P A pa din dun sa registered owner kasi sa mata ni bangko wala silang transaction.
Mm.
Yes.
Ang usual, ang talaga pong tama at legal na proseso dyan, kung magbebenta po kayo ng assumption, ah, isang sasakyan with assumption of mortgage, pipirma rin yung bangko na siya kayo na ang registered.
Oh.
Oo.
Ah, dapat pala parang winitness ni
Ah, pupunta ka sa bangko.
Kaya mag-ingat din po kung mag-ingat din, marami rin ganyan, certificate of
bank. Opo.
Tama ka.
assumption. Tapos ang ginagawa po nila dyan, ay pag na-assume na, nasa inyo nga yung sasakyan, pero isasanla niya ngayon yung O R, O R C
O R C R o
Mm.
R, pero walang sasakyan.
Alam mo, ang magandang lesson dito, responsible ka. Maraming nabibiktima dyan, director. Kunwari, akin yung sasakyan, ito sasakyan. Hulugan. Nagkaroon tayo ng transaksyon, no? Inassume mo. Hindi alam ng bangko. Ang problema, mayroong katulad mo, ibebenta mo rin sa iba.
Mm.
Mm.
Hmm, oo.
Ninegosyohin mo, di hindi mababayaran.
Disgrasya ako sa bangko, ako hahabulin ng bangko.
Mm.
Maganda lang, maswerte yung nagbenta sa'yo, responsible ka. At hindi ka manloloko.
Yun yung tinatawag nilang talon.
Oo, talon sa financing. Which is, kung walang alam ang bangko, walang alam ang financing, yung transaction nyo illegal. Kasi yung unit, hindi pag-aari nung nagbenta sa'yo.
Opo.
Tama ano? Maswerte lang yung nagbenta sa'yo. Responsable ka.
Marami, marami pong ganyan.
Oo.
Nagugulat na lang sila, hinihila na yung nabili nilang sasakyan kahit na ano.
Oo.
Oo. Yun pala dapat.
Yun ang lesson doon. Ngayon, hindi ka lang kinwestiyon ng bangko yung transaction nyo. Kasi bayad naman na.
Opo.
Tama? Bayad ka na kasi. Kaya hindi kinwestiyon ng bangko.
Mm.
Nagsigurado lang sila na legit ang transaction nyo sa pamamagitan ng S P A na pinapayagan ka na makuha yung documents. But originally, yung transaction ninyo illegal.
Hmm.
Tama?
I see. Kaya pala wala siya doon.
Oo. Swerte nung may-ari nung sasakyan.
Oo. Kasi pwede kang hindi magbayad kahit pangalan
Mabuti ka. Oo.
Kahit ang motor po gano'n din ang patakaran niyan.
mo eh.
Kahit motorsiklo, gano'n. Parang ako yung financing. Inutang mo, di ba? Hindi ka pa nakakabayad. Hindi naman sa'yo yun eh. Akin yun eh.
Mm.
Tapos binenta mo sa kanya, illegal yun. Ngayon, nung binenta mo sa kanya ng illegal, pumunta siya sa akin, fully paid na, wala na akong magagawa. Fully paid na eh. Sasabihin ko na lang, papermahan mo ito sa registered owner na sa katunayan, binibigyan ka ng authority na i-claim yung documents kasi bayad ka na sa kanya. Bayad ka na, wala ka ng problema. So, iba yun. Sa parte naman ng L T O, base sa documents, nakikita nila yung ownership, may karapatan ka na kasi kumpleto.
Mm.
Oo. Okay? Thank you.
Pa-picture po kami.
Oh, sige, with director.
Sir, thank you po.
Oh, daming papers, oh. No? Kaya yung ating, ano, mabilis ang pacing. Brother, sama ka na.
Di ka nag-iisa, basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita, nandiyan si Colonel Bosita. Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan. Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan. Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan. Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan.